Guys.
Murag padung sa Manila.
Oh. Dito kami natulog guys, oh. Nag-overnight kami, tatlo lang kami guys. Oh, ayun yung kasama namin, oh. Tapos, may mga dumating na. Ayan sila, oh, mga bago. Meron pa doon. Ngayon lang sila dumating. Yan, mga bago sila. Mga bago.
Ang mapitahan na ka na mga kuan kining
Kapi! Na-flat yung gulong namin guys. Kaya ayan, oh, oh, na-flat yung gulong namin. Dito kami sa labas.
Hindi mo na tubig, huwag na huwag na ako.
Ha? Wala kang tubig? <laughs>
Ay, ganun.
Ha?
Parang ano.
Ah, sige.
Dito na ulit kami. Oh, dito na ulit.
Huwag niyo tatakpan yung ano ha, mga butas ng ano, aircon.
Nak, sandali anak ha.
Eh kung tatakpan nyo, patayin na lang natin yung aircon.
Okay guys.
Oh, yan, tama. Wag, wag po yan.
Na ano nga tayo, eh, nawalan nga tayo ng aircon kanina.
Yung mga butas daw, wag daw lagyan ng ano, papel.
Huwag tatakpan yung butas.
Bawal talaga takpan yan kasi aircon yun eh. Masisik, maano rin yun, maano yung ma...
Paloy eh, inano. Ay, net.
Andun na yung service namin, oh. Ayun, oh, pala. Ayun, oh, sa gilid.
Sa?
Oh, oo, oh, nine eight nine eight. Ayun yung service namin, oh.
Tama. Nine, eight, seven, zero.
nine eight seven zero. Ayun yung aming service.
Ayan na, lalabas na kami sa aming... Puntahan na namin yung aming service. Gar. Oh. Puntahan. Meron naman doon pababa, oh. Baan na, guys. Babaan na. Ah. Araw, no. Grabe yung ano ng tubig, oh. Wala, grabe, oh. Narating na kami, guys. <laughs>
Ito na kami.
Narating na. Mga bahay yun doon. Matnog, guys! Matnog.
Diyan na kayo upo? Sa loob?
Saan? Saan?
Sa loob kayo, sa taas?
Sa anong sa taas upo? O, kahit saan, basta may upuan.
Doon. Kainan yan dyan eh.
Oo, doon na lang tayo.
Doon na tayo, marami tayong bakante doon.
Mag magagalit na naman yan si ate, hindi natin <laughs> sinama. Nawawala. Ayan guys, so yung ano, sila yung mga nag, uh, ano, nagsasalo pag may tinatapon na barya.
Anong oras na tayo? five eighteen na, mag alas sais na pala mo. Bundok na doon. Yan na nga. Front set. Hmm. Oh, front set ako eh.
Wag ya?
Wala.
Sabi wa bisag isa. <laughs>
Nagtuyo no?
Diyan siguro, mga weather siguro mga yun.
May saksakan siya kaso ano, tinanggal ba?
Grounded siguro ila ba?
Oh, tingnan mo oh.
Grounded yung mga sugad ako ng iba.
Oh, di ba? Eh, lahat. Lahat tinanggal yung ganyan. Sinadya.
Tama ba ko?
Ha?
Ano kayo?
Di ba?
Ay, pinis.
Ha?
Sila yan. Oo, tagriya sa edit na yun.
<laughs> Sagdan gud marapag puti.
Pagka sila. Kuyapan ko.
Grabe. Kagul kag kagul siya kang maitom siya, marami siya puti. <laughs>
Itom na gani, mo pa ito.
Dito namin sa Kabalian. Kabalian na. Oh, di ba? Kabalian na.